Kahulugan ng handbag sa panaginip. Ang mga handbag ay mahahalagang accessories na nasa loob ng maraming siglo, mula sa mga praktikal na gamit hanggang sa mga pahayag sa passion. Ang mga handbag ay umuunlad. Hindi karaniwan para sa mga panaginip tungkol sa mga handbag na may iba't ibang kahulugan. Kapag ang isang handbag sa iyong panaginip ay puno at mabigat, para kang nagdadala ng mabigat na pasanin sa iyong paggising. Maaaring ito ay isang emosyonal na bagahe o mga responsibilidad na humihila sa iyo pababa. Sa kabaligtaran, ang isang magaang at madaling bitbit na handbag sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng isang walang malasakit at walang harang na buhay sa paggising. Ang mga panaginip ng handbag ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang tungkol sa isang handbag. Una, ang nilalaman ng handbag. Ang mga nilalaman ng handbag sa iyong pagtulog ay nag-aalok ng mga insight sa iyong kasalukuyang estado ng pag-iisip. Halimbawa, kung walang laman ang iyong handbag, pakiramdam mo ay walang laman. Sa kabilang banda, kung ang iyong handbag ay puno o umaapaw, maaari itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng labis o bigat. Pangalawa, ang sukat at itsura. Ang laki at itsura ng handbag sa iyong panaginip ay maaari din mag-alok ng mga pahiwatig tungkol sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang isang malaki at makapal na handbag ay maaaring kumakatawan sa isang mabigat na pasanin o responsibilidad na iyong dinadala. Sa kabaligtaran, ang isang maliit o nakaistilong bag ay nagpapahiwatig na iniisip mo ang iyong katayuan sa lipunan. Pangatlo, ang seguridad at proteksyon. Madalas tayong nagdadala ng mga personal na bagay na mahalaga o mahalaga sa atin sa ating mga handbag. Sa makatuwid, ang panaginip tungkol sa isang handbag ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa seguridad o proteksyon sa ating paggising sa buhay. Pang-apat, ang pagkababae at pagpapahayag ng sarili. Ang mga handbag ay kadalasan nauugnay sa pagkababae at pagpapahayag ng sarili. Kung ikaw ay isang babae, ang panaginip tungkol sa isang handbag ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais na ipahayag ang iyong pagkababae o sariling katangian. Kung ikaw ay isang lalaki, ito ay nagpapakita na ikaw ay ginagalugad ang iyong pambabaeng side o naghahanap upang mas maunawaan ang mga kababaihan. At ang panglima, ang mga usaping pananalapi. Ang mga handbag ay maaari din sumagisag sa mga bagay na pinansyal. Ang panaginip tungkol sa isang taga-disenyo ng handbag ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa materyal na kayamanan o katayuan, habang ang panaginip tungkol sa pagkawala ng iyong handbag ay kumakatawan sa pagkawala ng pananalapi o kawalan ng kapanatagan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng handbag. Kung nanaginip kang mawalan ang iyong handbag, ito ay senyales na nararamdaman mong nawala ka. Maaaring pakiramdam mo ay nawalan ka ng isang bagay na mahalaga sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din ng takot na mawalan ng kontrol sa iyong buhay. Ito ay isang paalala na kailangan mong umatras at pagnilayan ang iyong buhay upang matukoy kung ano ang nagiging sanhi ng iyong pakiramdam na naliligaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagong handbag. Kung nanaginip ka ng isang bagong handbag, nangangahulugan ito ng mga bagong simula at pagkakataon. Magsisimula ka ng bagong paglalakbay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na handa ka ng harapin ang mga bagong hamon at magkaroon ng kumpiyansa na magtagumpay. Ito ay isang panaginip ng pagtanggap ng pagbabago at pagtanggap ng mga bagong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng handbag. Kung nanaginip kang bumili ng handbag, nangangahulugan ito ng kaunlaran sa pananalapi. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa pagtaas ng kita at sumisimbolo na meron kang mga mapagkukunan upang mamuhunan sa iyong hinaharap. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa pagnanais para sa mga material na pag-aari at ang pangangailangan na tumuon sa iyong mga prior- prioridad. Ito ay isang pahiwatig upang bigyan pansin ang iyong mga gawi sa paggastos at tumuon sa kung ano ang mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng handbag. Kung nanaginip ka makahanap ng handbag, tanda iyon ng isang sorpresa. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa mga bagong pagkakataon na darating sa iyo. Ang swerte ay magdadala sa iyo sa yugto ng tagumpay. Makakatulong kung mananatiling bukas ka sa mga posibilidad na darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa regalo ng handbag. Ang panaginip na makatanggap ng handbag bilang regalo ay tanda ng pagpapahalaga. Ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagpapatunay para sa iyong pagsusumikap at pagsisikap. Ipinapakita rin nito na ang isang tao sa iyong buhay ay kinikilala ang iyong mga pagsisikap. Gayunpaman, inaanyayahan ka ng simbolo na ito na tumuon sa iyong pagpapahalaga sa sarili at hindi humingi ng pagkilala mula sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ninakaw na bag. Kapag nanaginip ka ng isang ninakaw na handbag, maaari ka makaramdam ng pagkawala sa iyong totoong buhay. Maaaring pakiramdam mo ay may isang bagay na may halaga na kinuha mula sa iyo. Ito man ay iyong oras, lakas o mga mapagkukunan. Ang larawang ito ay kumakatawan sa takot na mawalan ng isang bagay na mahalaga sa iyo tulad ng isang relasyon o trabaho. Mahalagang kumilos at protektahan ang iyong mga makakalagang bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting handbag. Ang isang puting handbag sa isang panaginip ay kumakatawan sa kadalisayan, kawalang kasalanan at bagong simula. Iminumungkahi nito na naghahanap ka ng bagong simula sa ilang aspeto ng iyong buhay. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng pagiging simple at isang mas minimalist na pamumuhay. Isaalang-alang kung nakikinabang ka sa pagpapaalam sa hindi kinakailangang kalat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang brown na handbag. Ang isang brown na handbag sa isang panaginip ay kumakatawan sa katatagan, saligan at pagiging praktiko. Ipinapakita nito na dapat kang tumuon sa mga praktikal na aspeto ng iyong buhay tulad ng iyong karera o pananalapi. Nagsusumikap kang bumuo ng matibay na pundasyon para sa iyong kinabukasan. Bukod doon, ang tsokolate ay kasing kahulugan ng lupa. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa isang mas malakas na koneksyon sa kalikasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang handbag. Ang isang pulang handbag sa isang panaginip ay kumakatawan sa simbolo ng damdamin, lakas at tiwala sa sarili. Ipinapakita nito na ang pakiramdam mo ay matapang at mapilit. Nangangahulugan din ito ng pagnanais para sa higit na kaguluhan, lalo na sa mga romantikong relasyon. Isaalang-alang kung paano ka makakapagdagdag ng passion at enthusiasm sa iyong pang-araw-araw na gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na handbag. Ang isang itim na handbag sa isang panaginip ay kumakatawan sa misteryo, pagiging sopistikado at kagandahan. Ito ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay mas tahimik o mas introspective kaysa karaniwan dahil itinatago mo ang iyong nararamdaman sa iyong sarili. Ang kulay na itim ay kumakatawan din sa kaayusan at disiplina. Makakatulong ito kung regular kang nag-aayos ng mga gawain at schedule.